Guys! Here I am again! Yan. Makikisawsaw ako ngayon, guys, about nangyayari dyan sa showbiz industry dyan sa Pilipinas. Yan. About kay Neri Naig na asawa ni Chito Miranda ng Parokya ni Edgar. Hindi ko kasi yan bet si Neri Naig para kay Chito. Ang gustong gusto ko talaga dyan na mapangasawa niya ang long time girlfriend niya dati na si Kaye Abad. And, pero don't bash me guys, no. Ito'y akin lamang. <laughs> Yan. Alam nyo guys, no, makikimarites ako. Kasi pwede ring mangyari sa atin itong nangyayari sa kanya. Sana malampasan din niya, nakikipagsimpati din ako sa kanya. Sana malampasan din niya ang mga pagsubok na dumarating sa kanya ngayon. So, yung nangyari sa kanya guys, no, pwede ring mangyari sa atin. Tayong mga ordinaryong mamamayan. So, careful tayo guys. Aware tayo sa mga ganyan mga bagay-bagay. Hindi naman masama ang mangarap. Hindi masama ang mag-ambisyon. Diba guys, no? Hindi yan masama. Pero, kung hindi naman nakakabuti, na alam mong hindi na tama, lumayo ka na. Umalis ka na dyan. Huwag mo nang patagalin sa mga ganyang mga bagay-bagay. Diba kasi later on, mapapahamak ka lang din eh, na? Mm-mm. Pwede tayo mag-ambisyon, pwede natin kunin lahat ng mga gusto nating gawin, mangyari, magkaroon ng mga bagay-bagay na mga luxurious, mga ganyan, mga expensive. Pwede nating bilhin yan. Pero sa tamang paraan. Pwede nating makamit yan in a nice way sa tamang paraan. Magsikap tayo sa tamang paraan lamang. Kasi mahirap na yung mga ganyan. Pag alam mo na na parang iba na, lumayo ka na, umalis ka na dyan. Sa pinasok mo, kung ano man yung pinasok mong negosyo or business or whatsoever. Diba? Layuan mo na mga bagay na ganyan kasi later on, alam mo't alam mo't mapapahamak ka din. Diba? Iimbestigahan mo, hindi yung basta-basta ka na lang papasok sa isang kampanya na, na alam mo na mapapahamak ka. Diba? Diba guys, no? Aware tayo sana sa mga ganyang situation guys, no? Hindi bawal mag-ambisyon. Hindi bawal mangarap. Lahat tayo nangangarap, pero sa tamang paraan lang po. Hindi ko naman sinasabi na nasa maling paraan yung ginagawa ni Neri. Kaso nga lang, nabiktima lang siya ng hindi niya nalalaman.
Di ba guys, no? Kaya maging wise tayo sa pagpili sa mga ganyang mga bagay-bagay. Pagpasok sa mga ganyang mga masalimuot na sitwasyon. Nang kailangan natin mag-imbestiga, kailangan natin suriin, ito ba ay tama, ito ba ay lehitimo? Ganyan guys. Para hindi tayo mapahamak. Aware tayo sa mga ganyan guys, no? At saka guys, no, matuto tayo makontento kung ano ang meron tayo. Diba? Matuto tayong makontento kung ano ang meron tayo. Huwag ka nang maghangad pa ng higit pa kung hindi mo naman kaya. Papasok ka sa ganito na alam mong hindi maganda. Papasok ka sa ganyan na alam mong masamang gawain. Dahil lang sa ambisyon mo na yan. No, guys, no? Kailangan nating matuto at makontento sa mga bagay na kung anong meron tayo, kung ano ang binibigay ni Lord para sa atin. Kailangan nating makontento at ipagpasalamat na yun. Huwag ka na maghangad pa ng sobra-sobra kung hindi mo naman kaya. Kahit mali, papasukin mo dahil sa ambisyon. Kahit mali, susuungin mo dahil sa iyong pangarap na magkaroon at makabili ng mga mamahaling ganito, ganyan. No. Matuto tayong makontento guys kung ano ang meron tayo. Sabi nga nila sa kasabihan, di ba, ang pagiging, uh, if I'm not mistaken guys, no, ang pagiging kontento, makontento sa buhay ay ang ikakasaya ng ating puso. If I'm not mistaken, something like that kasabihan. Be contented guys. If you are contented to your life, you're so happy. Hindi ka na maghahanap pa ng iba kasi hindi mo naman kaya eh. Okay lang to eh, pagpapasalamat ko na sa Panginoon, ganon. Diba guys? Ito'y aking pahayag lamang, ito'y aking opinion lamang. Kasi sa nangyayari sa showbiz industry ngayon, diba? Kakaawa naman si Neri. Nak- ako'y nakisawsaw lamang, no guys, na. Ito'y konting ano ko lang, kuro-kuro about sa mga masyadong maambisyon na hindi naman kaya. Makontento na tayo guys kung anong meron tayo. Yun ang ikakasaya ng ating puso. Salamat, salamat sa inyong lahat. Maraming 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 salamat sa pagsuporta nyo sa akin. Bye! Until next time. Thank you. Don't bash me. No bashers allowed. <laughs> Bye!